Sino nga ba ang pinakadakila sa kaharian ng langit? Mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Napakagandang pagnilayan natin ang mga katanungang ito. Marahil lahat tayo ay nag-iisip kung sino nga ba ang pinakadakila sa kaharian ng langit. Ngayon ay araw ng Martes. Nasa ikalabing tatlong araw na tayo sa buwan ng Agosto, dalawang libo dalawampu't apat. Mga kaibigan, patuloy tayong magpasalamat at magpuri sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap. At higit sa lahat ay yung patuloy na pagsisikap na maging mabuting tao, mabuting Kristiyano. Hindi lang sa ating mga sarili, kundi lalong-lalo na sa ating patuloy na pakikipag, pakikipagkapwa, pakikipagsalamuha sa ating kapwa-tao. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin na San Mateo, Kapitulo labing-walo, versikulo uno, singko, diyes, dose hanggang katorse. Dito, napapansin natin na ma-, ang mga alagad ay lumapit kay Hesus at nagtanong, sino nga ba ang pinakadakila sa kaharian ng langit? Walang iba kundi sinabi ni Jesus direkta sa kanila at kinuha, pinalapit niya ang isang bata at sinabihan ang mga ito, kung sino ang maging katulad ng isang batang ito ay siya ang pinakadakila sa kaharian ng langit. Mga kapatid, ano ba ang mayroon sa mga bata na ginawa ni Jesus na halimbawa upang sabihin na kung hindi kayo marunong at maging katulad ng isang batang ito, hindi kayo maging dakila sa kaharian ng langit? Ang bata, sa kanyang pagka-inosente, damang-dama at kitang-kita sa kanila yung isang pag-uugali na mapakumbaba. Alam naman natin na yung bata ay madali lang ikumbinsi. Ang mga bata, pag talagang sabihan mo ay nakikinig. Ang mga bata, pag utusan mo ay sumusunod. Ibig sabihin, madali lang sa kanila ang pag-utos, ang pagturo, napakadali. Kahit sumama man ang kanilang loob, madali lang pawiin. Bigyan mo lang ng candy, pakainin mo lang ng tinapay, bigyan mo lang ng pera, okay na. Pero sa medyo may mga edad-edad, sa medyo may gulang na, ay mahirap ito. Kaya para sa akin ang pinakasentro dito, bakit ginawa ni Jesus at ginamit ang larawan ng isang bata ay yung pag-uugali na magpakumbaba at nakikinig. Dahil para sa akin, ang taong marunong magpakumbaba ay marunong ding makinig. At ang taong hindi marunong makinig ay sila rin yung mga taong hindi marunong magpakumbaba. Siguro mga kapatid, sana maging mabuti tayo. Pagsikapan natin na magkaroon tayo ng kababaang loob palagi, na walang ibang maghari sa ating puso't isipan kundi si Kristo lang. At ipahayag natin ang kanyang kabutihan sa ating pagsisikap na maging mabuti palagi sa lahat ng ating ginagawa. Amen? Pagpalain nawa tayo ng ating Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming magkaroon ng kababaang loob. Ikaw ang aming lakas. Ikaw ang aming buhay. Amen.